Dito po mabibili pa mga kaibigan ang napakamurang mga bilihin dito. Ay, yung mga agricultural products mga kaibigan dito po sa lugar po ng Basud. Dito po kada Biyernes po dito ay marami pong mga dumadayo na mga namimili po ng mga pagkain dahil po napakamura at napakapresko po mga kaibigan ang mga paninda po rito. Kaya dinadayo po itong lugar na ito sa araw po ng Biyernes dito po sa may Basud mga kaibigan. No, kung saan ay talaga naman ha, ang kanilang pong mga paninda ay galing pa po sa kanilang pong mga taniman at kaya pong dinadala dito o pa po ibinta po. At may mga iba't ibang klase mga paninda mga kaibigan dito na kung saan makukuha mo lang ng mura. At pwede din po kayong kumuha po ng mga pangmaramihan, ha, pang wholesale at pwedeng ibenta po sa inyong mga bahay, oh, sa inyong pong mga pwesto. Kaya dito mga kaibigan, ang iba po rito ay talagang po dito pumupunta upang bumili ng pangmaramihan dahil napakamura po rito. Iba't ibang klaseng mga paninda mga kaibigan, mga agricultural products nandito po. Ay, ito po ay highway po ito papuntang Naga City. Yan. At itong highway papuntang Manila. At dito po mga kaibigan ka, makakuha ng napaka-presko at napakamurang mga paninda. Kaya dito at marami pong sumubok na pumunta mga kaibigan dahil po sa talagang preskong mga paninda po nila. Ito po, napasyal po kami rito dahil yun nga, sinasabi po ay napakamura. Yun nga pala mga kaibigan, napakamura dito. At may mga isda po rito, may mga karne, at marami pong ibang nagtitinda din po ng mga Japan surplus. Dito, napaka-highway ito mga kaibigan. At hindi na po nagpabaya yung itong mga sa bayan po ng Basud dahil po ang kanila po may mga nagbabantay po sa kanila, may mga tanod, may mga pulis na kung saan nag-asikaso po rito. Baka may mga customer na kung saan mga kaibigan na tumatawid kasi dahil po ay highway, kaya mayroon pong nag-alalay po sa kanila. Dito mga kaibigan, at dahil namimili rin po tayo ng mga gulay po rito, kabili po tayo ng iba't ibang mga klase ng mga root crops. So, napakasarap mga kaibigan. Lalo na itong mga kamuting kahoy. Okay, dito po. At mismo nanggaling po sa kanilang farm. Okay, ito po yung kaganapan dito. Ha? Sa araw po ng Biyernes sa lugar po dito ng Basud. At meron din pong dinadayo itong church na kung saan ay maraming tao pumupunta. Yung tinatawag na tulay na bato. Mga kaibigan, dito po yan sa Basud. Sino pong nakakaalam po sa itong tulay na bato? Shout out po sa inyo. Ha? At paki-comment na po. At napasyal po tayo rito sa lugar po ng Basud o sa may tulay na bato. Ayan mga kaibigan. Okay, thank you for watching.